Yan mga kabutcher, kapindot na. Yung mga ano pala, dyan sa Pilipinas na gustong mag-apply ng kahit walang masyadong experience. Marami kasi nagme-message sa akin na parang ano lang daw, tawag niyan, yung scam lang daw. Sabi ko, nasa inyo na lang yan kung maniwala kayo sa akin sa hindi. Basta yung mga nare-recommend akong agency sa inyo, legit yan mga kabutcher. Tsaka yung mga sinasabi ko dito, based on experience ko, marami na akong mga kasama na halos wala talagang experience mga kabutcher. Kaya maging payo ko na lang sa inyo ngayon, eh, kumpletuhin nyo yung requirements nyo, lalo na sa mga walang ganong experience. Kung anong hinihingi na ano, tsaka huwag nyo sasabihin talaga sa ano mga kabutcher. Huwag nyo sasabihin na wala kayo talaga, zero zero, wala kayong alam sa ano. Kasi gusto nyo nga da-, dapat mga ano, mag-apply ng butcher, di ba? Kaya dapat talaga, sasabihin nyo dun sa agent, may basic kayo na alam. Tsaka dapat, kung anong hinihingi nilang requirements, kumpletuhin nyo mga kabutcher. Kasi pag hindi nyo kinumpleto yun, mahirapan kayo. Kasi yun talagang hinihingi ng ano, di ba, employer, yung mga requirements natin. Kumpletuhin nyo yun. Tsaka yung mga nagdi-discriminate, yung mga parang walang lakas ng loob, hindi nyo na lang ituloy kasi nga, baka magkaroon kayo ng problema pa. Yung mga malakas ang loob, tuloy nyo lang yung laban nyo mga kabutcher. Tulad nito, yung ginagawa namin dito, ganito naman yung trabaho nyo. Kasi nasa bansang Middle East lang tayo to. Kita nyo to? Ito yung isang pinaka ma-, lambot na parts ng baka. Yan, beef tenderloin. Yan. Kaya dapat medyo matutunan nyo rin yan kasi pagdating sa interview, kasali yan mga butcher. Tapos ngayon naman, tanggalin natin itong ano dito. Para hindi medyo mabigat. Yan. May tawag nila ito dito eh. Yan ito mga kabutcher. Yan. Sunod natin itong beef chops. Kaso lang nabasag yung baka oh. Diretso na natin ito de bone. Ano yung baka? Naputol dito sa may tailbone. Ayan oh. Kaya medyo hirapan tayo nito. Pagbakbak mamaya. Saka yung mga malalayo pala, tuloy nyo lang mag-apply mga kabutcher. Gandaan nyo yung resume nyo, yung magiging tips ko kasi pag hindi kayo magustuhan ng employer, ay yung agency pa nga lang eh. Pag hindi magustuhan yung resume nyo, automatic i-reject din kayo mga kabutcher. Kaya mas maganda, gandaan nyo yung resume nyo, sulat nyo yung mga experience nyo na kung saan kayong kumpanya dati. Yan, yung table. Ay, ito pala yung beef chops, oh. Yan.
Sulat nyo lahat yun mga kabutcher kasi pag once na hindi nyo sinulat doon, hindi kayo magustuhan ng employer, ano, agency, tas hindi pa kayo, hindi kayo, wala kayong kakilala doon, hindi kayo masusuportahan. Pero kung maganda naman yung pinapakita nyo ano mga kabutcher, kung sa resume nyo, automatic, tatawagan kayo niyan, yung mga malalayo, yung nasa Mindanao. Kasi nga, halos priority talaga ngayon, kinukuha nila mga aplikante, yung mga nasa Maynila lang, yung nag-walk-in lang mga kabutcher. Yun, mapapayo ko sa inyo. Tsaka yung mga ano talaga, mga walang experience, maganda, medyo mag-training-training muna kayo. Tsaka kung malakas talaga yung loob nyo, lakasan lang ang loob, basta yung inaano ko sa inyo, pinapayo ko sa inyo, sundin nyo lang yun. Mga walang masyadong experience. Kasi marami na rin ako kasama dito, halos wala talagang experience mga kabutcher. Pero nakarating sila dito. Lalo na yung mga referral. Yung mga nire-refer-refer lang, may mga kilalang mga ano, agent. Kaya, kailangan lang talaga natin malakas ang loob, wala hindi tayo maatras sa laban. Kasi pag umatras ka sa laban, wala mga kabutcher. Sayang lang. Kalahati na lang yung tailbone, mahirap tumakbak eh. Ayan, bumigay na. Kaya payo ko sa inyo, tuloy nyo lang mag-apply. Wala nang masama. Kung susubukan nyo eh. Dami, dami talaga. Halos walang mga masyadong experience gusto mag-apply. Walang problema dito sa bansang Middle East, ulitin ko. Ang bansang Middle East mga kabutcher, walang problema dito. Hindi masyado makahigpit dito. Magandang stepping stone din dito kasi pag nandito na kayo, gusto nyo mag-stay dito ng two years lang, pwede, walang problema. Mas punta na kayo sa malaking bansa. Kung sa mga malaking bansa talaga, kailangan talaga doon may experience, saka kailangan talaga mag-training kayo doon ng mga, kung mga nagtatanong para sa akin kung magandang training mga kabutcher. Mag-training kayo sa deboning. Yun ang pinaka halos lahat mga require ng nasa papunta ng U K, Canada. Deboning talaga na baka. Mas maganda yun kaysa mag-meat cutter kayo. Pangit yun mga kabutcher. Meat cutter kasi yan, puro sa hypermarket lang yun. Yan, susunod ko naman tong shank. Yan. Shank ko na parts dito. Ganito lang, dahan-dahan lang kayo mag-debone. Kasi hindi naman kami katulad nung nakita nyo yung mga nasa U K na pangmaramihan, halos isang libo. Limang daan na mga four quarter ng baka. Dito sa amin, isa, dalawa lang mga kabutcher, kaya basic lang. Dahan-dahan lang, easy-easy lang. Tsaka medyo matutunan nyo na rin yun pag nandito na kayo.
Wala namang trabaho na sa mga Pilipino na hindi matutunan. Alam mo naman, fast learner tayo mga kabutcher. Yung mga pinopost ko pala sa F B page ko, yan, itong bone marrow. Sarap, pagsabaw. Mga pinopost ko pala dyan sa F B page ko, mga legit yan ng mga agency, may pang Hungary, Denmark. Nasa Maynila lang yun. Kaya tuloy nyo. Kahit nga yung chicken cutter doon, legit yun mga kabutcher. Kaya, ganyan lang magdibon mga kabutcher. Kaya, tanggalin to dito. Though yung buo lang kasi kami magdibon mga kabutcher. Hindi yung binabay parts na may top side, may knuckle, may rump. Pero pag marunong na kayo nito, pag nasa mga ano na talaga, actual na mga pagdiboning, alam nyo na yun. Diba yung nakahang, yung nakasabit, alam nyo na yun mga kabutcher. Basic na lang sa inyo yan. Tulad nito, may mga parts na ito. Ito nandito yung top side, nandito yung knuckle, dito yung rump, ayan o. Nandito sa ilalim yung iron tsaka yung silver side. Ganun lang yun. Yeah. Diba? Kumalas na. Ah. Diba? Ganun lang kami dito magdibon mga kabutcher. Medyo kailangan malakas lang yung kamay mo dito kasi pag hindi malakas yung kamay mo dito, kaya pala ako hindi nakakapunta doon sa bansang Canada, U K, injured na itong kanang kamay ko pag pang-dibon, kaya hindi ko na kaya rin yung trabaho nila. May uric acid na kasi ito eh. Tsaka gout, kaya hindi ako pwede sa pangmaramihan na hiwa. Kaya pa naman, wala lang akong lakas din ng loob mag-apply mga kabutcher. Yan, ito yung pangalawang bone marrow. Sarap bulalo. Yan, bali ito yung totally na debone mga kabutcher. Yan. Totally debone yan ng beef leg. Yan. Kaya hanggang dito na lang sa mga nag-aano dyan na inaano ko lang yung content sa mga pagbibideo ko. Kung hanggang dun lang kayo, hanggang dyan na lang kayo mga kabutcher, hindi kayo makakapag-apply kung wala kayong lakas ng loob. Kaya mapapayo ko lang sa inyo, tuloy nyo mag-apply, lakasan ng loob nyo, gawan nyo ng paraan, kasi nga pag may paraan, mas mabilis kayo makakalis. Kung puro kayo negative thinking, huwag nyo na ituloy mga kabutcher. Kaya hanggang dito na lang, God bless. Sana ay matutunan tayo.